Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa ating mga minamahal na lolo at lola. Ako po si Doctor Lourdes Navarro, isang doktor na nakatutok sa pag-aalaga ng ating mga senior citizen. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang isang napakahalagang kaalaman ngayon. Alam niyo po ba na pagkatapos ng edad sixty ang collagen sa ating katawan ay unti-unti nang nawawala? At nakakagulat na ninety percent ng mga senior ay hindi alam kung bakit nangangalay o namamanhid ang kanilang mga kamay, sumasakit ang mga tuhod at nanghihina ang mga binti. Pagsapit po ng edad sixty, mahigit thirty percent na ng collagen ninyo ang nawawala na siyang sanhi ng paninigas ng mga kasukasuan, pagliit ng mga kalamnan at pananakit. Sa video pong ito, ililista ko ang walong pinakamabisang pagkain na mayaman sa collagen mula sa hindi gaanong mabisa hanggang sa pinakamabisa. Ang numero tres po ay kayang magbuo muli ng cartilage at bawasan ang discomfort sa mga ugat ng forty percent sa loob lamang ng ilang linggo. Ang lahat po ng siyentipikong pag-aaral na pinagbatayan nito ay nakalink sa ibaba. Mula po saang lugar sa Pilipinas kayo nanonood? Nasa Baguio po ba kayo, sa Cebu o dito sa Maynila? At alin po ang mas nararamdaman ninyo, ang inyong mga binti o kamay? Sinasagot po namin ang lahat ng komento. Simulan na po natin sa gulay na pangwalo na malamang ay nasa loob na ng inyong frigidaire. Numero eight, red bell peppers. Ang red bell peppers po ay isa sa pinakamayamang pinagkukunan ng vitamin C na kailangan ng inyong katawan para gumawa ng collagen. Ang pagbuo ng collagen ay bumabagal ng husto pagkatapos ng edad sixty at halos humihinto na kung walang sapat na vitamin C. Ang kalahating tasa lamang po ng hiniwang red bell peppers ay nagbibigay na ng one hundred fifty percent ng vitamin C na kailangan ninyo sa isang araw. Mahalaga po ito dahil ang sustansyang ito ang nagpapagana sa mga enzyme na nagpapalit sa mga amino acid para maging matibay at nababanat na collagen fibers. Ang mga ito ang nagpoprotekta sa ating mga kasukasuan, mga daluyan ng dugo at mga ugat. Ipinakita sa isang pag-aaral ng The Journal of Clinical Nutrition noong twenty seventeen na ang mga senior na may mas mataas na konsumo ng vitamin C ay may mas malakas na pagpisil ng kamay hand grip, mas mabilis na paglakad at mas mababang antas ng pamamaga sa katawan.
Pinipigilan din ng vitamin C ang pagkasira ng collagen sa mga pudpod ng tuhod, galanggalangan wrists at bukong-bukong ankles sa paglipas ng mga dekada. Dahil sa taglay nitong capsaicin, isang antioxidant, pinipigilan din ng red peppers ang oxidative stress na sumisira sa tissue ng kasukasuan at mga ugat. Para makuha ang pinakamataas na benepisyo, kainin po ninyo ang red bell peppers ng hilaw o bahagyang igisa. Ang sobrang pagluto ay nakakabawas ng vitamin C nito. Hiwain niyo lang po ito at ihalo sa inyong mga salad, isawsaw sa hummus, o ihalo sa stir-fry. Ang gulay na ito ay hindi lang nagpapasarap ng pagkain. Ito ay nag-aayos ng mga tissue, nagpoprotekta sa mga ugat, at nagpapabagal sa pagkawala ng collagen na nagpapahina sa inyo. Numero siyete, spinach. Ang spinach o kangkong ay isang collagen powerhouse na tumutulong upang maibalik ang pagiging flexible ng kasukasuan, mapabuti ang sirkulasyon at mapreserba ang mga maseselang ugat sa inyong mga kamay at binti. Huwag nating maliitin ang itsura nitong madahon. Higit sa nutrisyon nito, ang spinach ay kailangan-kailangan pagkatapos ng edad sixty dahil ang mga sustansya nito ay sama-samang kumikilos. Ang mga collagen fibers sa kalamnan at nerve tissue ay napoprotektahan. Ang spinach ay mayaman sa beta-carotene na nagre-regulate ng mga gene na responsable sa paggawa ng collagen. Kung walang sapat na vitamin A, ang inyong mga fibroblasts na gumagawa ng collagen ay hihinto sa paggana. Mas mahalaga pa para sa mga senior ang mataas na taglay nitong lutein at chlorophyll na nagde-detoxify ng mga tissue at pumipigil sa chronic inflammation, dalawa sa mga pangunahing kalaban ng collagen. Ang pamamaga na dulot ng edad ay sumisira sa mga layer na mayaman sa collagen sa paligid ng inyong mga kasukasuan at ugat na nagdudulot ng paninigas pakiramdam na parang nasusunog at pagkawala ng spring sa inyong mga binti at daliri. Mahigit sixty percent po ng mga nakatatanda ay kulang sa magnesium, ngunit ang spinach ay isang mahusay na mapagkukunan nito. Ang magnesium ay mahalaga para sa paggana ng kalamnan, ugat at mga enzyme ng collagen. Kung wala ito, mamumulikat ang inyong mga kalamnan, mangingilig ang dulo ng inyong mga daliri at hindi makakatanggap ng sapat na dugo ang inyong mga kasukasuan.
Natuklasan sa isang pag-aaral ng Biological Trace Element Research noong twenty eighteen na ang mga nakatatanda na may mas mataas na konsumo ng magnesium ay may mas matibay na connective tissue at mas mababang kaso ng mga sintomas ng nerve compression tulad ng carpal tunnel syndrome at sciatica. At tandaan po natin ang nitrates sa spinach. Ang mga natural na nitrates na ito ay nagpapalapad ng mga daluyan ng dugo na nagpapataas ng daloy ng oxygen sa mga tissue na mahirap maabot tulad ng kamay, paa at tuhod na karaniwang may mahinang sirkulasyon at pagkasira ng collagen sa mga matatanda. Ang mas magandang daloy ng dugo ay nagpapabilis sa paghilom ng collagen, nagbabawas ng paninigas ng kasukasuan at binabawasan ang pakiramdam na parang tinutusok ng karayom habang nagpapahinga o naglalakad. Kung masakit ang inyong tuhod sa paglakad o nangingilig ang inyong mga daliri sa pagtatype, kumain po kayo ng spinach araw-araw. Hindi lang ito isang madahong gulay. Ito ay isang tuloy-tuloy na sandata para protektahan ang ating mga ugat, kalamnan at collagen habang tayo ay tumatanda. Numero anim, okra. Kung sumasakit ang inyong mga kasukasuan o naninigas ang inyong mga daliri, ang okra po ay maaring ang collagen-saving food na kailangan ninyo. Ang okra na madalas iniiwasan dahil sa madulas nitong texture ay isa sa mga hindi gaanong napapansin ngunit napakabisang gulay para sa kalusugan ng kasukasuan, proteksyon ng ugat at pagbuo muli ng collagen, lalo na para sa mga senior na lampas sixty. Ang okra ay mabisa dahil sa mataas na taglay nitong mucilage, isang makapal at parang gel na soluble fiber na hindi lang tumutulong sa panunaw, kundi bumabalot at nagbibigay suporta sa mga kasukasuan tulad ng cartilage na nagpoprotekta sa synovial fluid. Kapag nasisira ang collagen dahil sa edad, ang inyong mga kasukasuan ay nagiging tuyo, marupok at madaling mamaga. Dito na po nagsisimula ang pananakit. Ang okra ay naglalaman ng pectin, rhamnogalacturonan at polyphenols na nagpapalakas sa paggawa ng collagen at nagbabawas ng oxidative stress na sanhi ng pagkasira ng cartilage. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty-one sa Pharmaceutical Biology, ang mga katas ng okra ay nakabawas ng pamamaga sa kasukasuan, nagpataas ng dami ng collagen sa connective tissue at nag-regenerate pa ng nasirang cartilage sa mga animal models. Mahalaga po ito dahil karamihan sa mga senior na may mahinang tuhod o nangingilig na kamay ay hindi lang nawawalan ng kalamnan.
Ang collagen sa kanilang mga kasukasuan at balot ng ugat nerve sheath ay nasisira. Direktang tinutulungan ng okra ang pag-aayos ng soft tissue. Naglalaman din po ang okra ng vitamin K, vitamin C at manganese na tumutulong sa pagbuo ng collagen. Idinidirekta ng vitamin K ang calcium sa mga buto sa halip na sa mga kasukasuan. Ang manganese naman ay direktang bumubuo ng proline, isa sa pinakamahalagang building block ng collagen. At ang vitamin C ay nagpapalakas sa aktibidad ng enzyme na kailangan para gumawa ng mga bagong collagen fibers. Kahit gaano karaming protina ang kainin ninyo, hindi makakapag-regenerate ang collagen kung wala ang mga sustansiyang ito. Ang quercetin at flavonoids sa okra ay nagpoprotekta sa mga ugat mula sa pinsalang dulot ng oxidative. Para sa pamamanhid pakiramdam na nasusunog o panghihina sa binti, paa o kamay, ito ay napakahalaga. Pinapabagal ng okra ang pagkasira ng connective tissue na siyang sanhi ng mga sintomas na ito, hindi lang ang pinsala sa ugat. Ang okra ay hindi lang basta side dish para sa mga senior na may masakit na tuhod, nangingilig na daliri o paninigas sa umaga. Ito ang ating natural na paraan na plant-based para sa pagbabagong buhay ng ating collagen, kasukasuan at ugat. Numero five, broccoli. Ang broccoli ay higit pa sa pagiging isang masustansiyang pagkain. Ang natural na lunas na ito ay isa sa pinakamahusay para sa muling pagbuo ng mga litid tendons, ligaments, at mga tissue na mayaman sa collagen sa mga tumatandang katawan. Pagkatapos ng edad sixty, ang collagen matrix ay nagiging marupok. Maaari ninyong maranasan ang lumalagutok na tuhod, naninigas na bukong-bukong o namamanhid na dulo ng daliri. Hindi lang ito simpleng pagkasira dahil sa paggamit. Ito ay pagkasira ng structural protein na nagbubuklod sa inyong mga kalamnan at kasukasuan. Pinipigilan ito ng broccoli. Ang pagiging epektibo ng broccoli ay dahil sa malakas na taglay nitong sulforaphane na nagpapagana sa mga detox and repair genes ng inyong katawan. Isang pag-aaral noong twenty twenty sa Journal of Cellular Physiology ang natuklasan na pinoprotektahan ng sulforaphane ang mga fibroblasts na gumagawa ng collagen, binabawasan ang pamamaga sa connective tissue at pinapabilis ang paghilom ng cartilage. Ito ay nagpalakas sa mga tuhod grip at mga litid ng mga senior na nagsisimula ng masira. Hindi lang sulforaphane ang taglay nito. Ang broccoli ay mayaman din sa vitamin C, vitamin K, calcium at glucosinolates na tumutulong sa pagbuo ng collagen, pagprotekta sa mga buto at pagbabawas ng oxidative stress sa mga kasukasuan.
Ang mga sustansiyang ito ay hindi lang nagpapataas ng produksyon ng collagen, kundi pinoprotektahan din ang mga fibers nito laban sa pamamaga, arthritis at mahinang sirkulasyon. Para sa sino mang nakakaranas ng pangingilig, pakiramdam na nasusunog, o pamamanhid sa kamay at binti, kailangan ng broccoli para sa kalusugan ng ugat. Pinipigilan ng mga antioxidant ng broccoli ang oxidative damage sa paligid ng mga ugat, lalo na sa mga dulo ng katawan na nagpapanumbalik ng nerve signaling at nagbabawas ng mga flare-up sa connective tissue. Ang mataas na fiber content ng broccoli ay tumutulong sa pamamahala ng blood sugar na nagpapataas ng collagen glycation at nagpapatigas ng mga tissue na ginagawa itong mas madaling mapinsala. Ang broccoli ay dapat na nasa inyong plato araw-araw. Kung ang inyong mga tuhod ay nangangatal, ang mga kamay ay nanghihina, o ang mga binti ay hindi na gumagalaw tulad ng dati. Hindi lang ito isang gulay, ito ay nagpoprotekta sa ugat, nagpapanumbalik ng kasukasuan at nagre-regenerate ng collagen para sa mga senior na nais manatiling aktibo at malaya. Numero four, beets. Ang paglalakad na may pakiramdam na malamig, mabigat o nangingilig na mga binti ay maaaring hindi problema sa kalamnan. Ang beets o lechugas ay isa sa pinakamahusay na gulay para sa paggamot sa mga problema sa sirkulasyon at collagen. Maraming mga senior ang hindi nakakaalam na ang hindi sapat na daloy ng dugo ay ginugutom ang mga selula na gumagawa ng collagen na nagpapababa sa paghilom ng tissue at nagpapahina sa inyong mga tuhod at dulo ng daliri. Pinapalakas ng beets ang produksyon ng nitric oxide na nagbubukas ng mga daluyan ng dugo, nagbibigay oxygen sa mga tissue at nagpapanumbalik ng daloy ng sustansya sa mga kasukasuan, neuron at kalamnan. Naglalaman ng beets ng nitrates na gumagawa ng nitric oxide. Sa isang pag-aaral ng nutrients noong twenty nineteen, ang mga nakatatanda na umiinom ng beet juice araw-araw ay nagkaroon ng twenty-one percent na mas mataas na daloy ng dugo sa ibabang bahagi ng binti, mas magandang walking endurance, at mas malakas na quadriceps activation. Ang koneksyon sa collagen. Kapag bumubuti ang daloy ng dugo, mas mabilis na naide-deliver ang vitamin C, amino acids at mga mineral para sa pagbuo ng collagen tulad ng copper at zinc. Kung walang sirkulasyon, hindi makakapag-regenerate ang collagen.
Ang mahinang microcirculation ay maaaring isa sa mga nakatagong dahilan ng mahinang binti at nangingilig na kamay sa mga taong higit sa sixty. Sagana rin ito sa betanin na nagbibigay sa beets ng matingkad na pulang kulay. Ang betanin ay isang antioxidant na nagpoprotekta sa collagen mula sa oxidative damage. Ang kakulangan ng suporta sa collagen ay nagpapabilis sa pagkasira ng litid, pagkaagnas ng cartilage at pinsala sa ugat sa mga senior na may mataas na oxidative stress. Lubos na binabawasan ng beets ang mga panganib na ito sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga free radical na sumisira sa connective tissue. At higit pa, ang beets ay naglalaman ng folate, isang B vitamin na kailangan para sa pag-renew ng cell, pagbabagong buhay ng balat at kalusugan ng kasukasuan. Ang mababang folate ay nagpapataas ng homocysteine, isang nagpapa-inflame na molekula na sumisira sa collagen at nagpapatigas sa mga daluyan ng dugo. Ang mga senior na may mga reklamo sa binti na may kaugnayan sa sirkulasyon, tulad ng namamanhid na daliri sa paa, mahinang binti at mabagal na paghilom ng sakit sa tuhod ay makikinabang sa beets. Sa halip na pakuluan, i-roast o steam ang beets para sa pinakamataas na halaga. Ang mga sustansya ay natatapon sa tubig kapag pinakuluan. Ang sariwa at walang asukal na beet juice o hilaw na beet salad ay magandang opsyon din. Ang pagsasama-sama ng beets at mga prutas na citrus ay nagpapataas ng absorption ng nitrate at output ng nitric oxide. Kung ang inyong mga binti ay parang tumanda ng siyam taon sa isang gabi lang, maaaring makatulong ang beets. Hindi lang nito pinapataas ang daloy ng dugo, kundi muling binubuo nito ang mga collagen highway sa loob ng katawan. Numero tres, seaweed. Sa kabila ng hindi pangkaraniwang itsura at madulas na pakiramdam, ang seaweed o damong dagat ay isa sa pinakamabisang gulay na nagre-regenerate ng collagen, ngunit karamihan sa mga senior ay iniiwasan ito. Maaring makatulong ang seaweed sa paninigas ng kasukasuan sa kamay at binti, paninikip ng litid at pangingilig ng ugat. Ang seaweed ay natatangi sa kanyang mayamang mineral profile at natural na mga compound na nagpapasigla sa collagen, kabilang ang iodine alginate at fucoidan na muling nagtatayo ng tissue sa katawan. Ang pagbuo ng collagen ay higit pa sa protina at vitamin C. Ang seaweed ay naglalaman ng mga trace mineral na madaling maabsorb, kabilang ang copper, manganese at zinc na kailangan nito bilang mga cofactor ng enzyme. Tinutulungan ng mga mineral na ito ang inyong katawan na i-activate at pagdugtungin ang collagen. Kung wala ang mga ito, naninigas ang mga kasukasuan, natutuyo ang mga litid at nangangati ang mga ugat.
dahil sa mga kahinaan sa istruktura. Ang mga polysaccharide ng seaweed tulad ng fucoidan ay nagtataguyod ng aktibidad ng fibroblast, nagpapasigla sa pagbuo ng collagen at nagbabawas ng pamamaga ng tissue lalo na sa paligid ng mga kasukasuan at mga daanan ng ugat ayon sa mga pag-aaral sa Marine Drugs at International Journal of Biological Macromolecules. Ngunit higit pa rito ang nagagawa ng seaweed. Pinapabuti nito ang paggana ng thyroid gamit ang mga anti-inflammatory omega three fatty acids, natatanging plant sterols at natural na iodine. Bakit ito nakakaapekto sa inyong mga binti at kamay? Dahil ang inyong thyroid ang nagre-regulate ng metabolismo at paghilom ng tissue. Ang mga senior na may mababang iodine at mabagal na thyroid ay karaniwang may malamig na kamay at paa, pamumulikat ng kalamnan, pamamanhid at mas mabagal na paghilom na nagpapahiwatig ng pagkasira ng collagen at hindi sapat na pagpapalit ng tissue. Pinapataas ng seaweed ang pagiging makinis ng balat at paghilom ng sugat na sumasalamin sa kalusugan ng collagen network. Natuklasan sa isang pag-aaral noong twenty-one na ang mga matatandang uminom ng seaweed extract ay nagkaroon ng mas mabilis na pag-aayos ng litid at nabawasan ang sakit sa kasukasuan pagkatapos ng kwata na linggo. Higit pa ito sa kalusugan ng bituka. Ito ay nagre-regenerate ng connective tissue. Maghanap ng mga low-sodium na pinatuyong seaweed sheets tulad ng nori o mga seaweed snack na walang mantika o asukal upang maayos na isama ang seaweed sa inyong pagkain. Para sa mineral boost na walang kakaibang lasa, durugin ito at ihalo sa mga sopas, ibudbod sa mga salad o i-blend sa mga smoothie. Ang ilang serving sa isang linggo ay maaring baligtarin ang pagkasira ng kasukasuan, daliri at mga limbs. Maaaring hindi pamilyar ang seaweed, ngunit ang kakaibang halamang dagat na ito ay maaaring ang pinaka nakapagpapagaling na pagkain na hindi ninyo pa natitikman kung ang inyong mga tuhod ay naninikip, ang inyong mga kamay ay nasusunog sa gabi, o ang inyong mga binti ay tila hindi matatag. Kung nagugustuhan ninyo ang video, paki-like, subscribe at i-click ang bell symbol para hindi ninyo makaligtaan ang mga susunod pa. Numero two, asparagus. Ang asparagus ay hindi lamang isang magandang side dish. Kung mayroon kayong maluluwag na kasukasuan, lumalaylay na balat, o matinding pananakit ng ugat sa mga binti at kamay, ito ay isa sa pinakamahusay na gulay na nag-aayos ng collagen. Pagkatapos ng edad sixty, mas mabilis masira ang collagen matrix kaysa sa kakayahan ng katawan na mag-regenerate. Kung walang tamang suporta sa cellular, magkakaroon kayo ng mahinang tuhod, masakit na daliri, at connective tissue na hindi na nagbubuklod sa inyong mga kalamnan, litid o balat.
Pinipigilan iyan ng asparagus. Ang gulay na ito ay mataas sa glutathione, ang master antioxidant ng inyong katawan at isang chemical na nagpoprotekta at nagre-remodel ng collagen. Sinasaktan ng oxidative stress ang collagen sa mga kasukasuan, balat at mga nerve fibers, ngunit pinoprotektahan ito ng glutathione. Ang mababang glutathione ay nagpapabagal sa pag-aayos ng tissue, nagpapataas ng pamamaga at nagpapabilis ng pagkawala ng kalamnan sa mga matatanda. Isang pag-aaral noong twenty twenty sa Oxidative Medicine and Cellular Longevity ang nagsabing ang mga senior na may mas mataas na antas ng glutathione ay may mas matibay na buto, istruktura ng collagen, at nabawasang mga marker ng pagkasira ng kasukasuan. Ang asparagus ay naglalaman din ng vitamin K na nagre-regulate ng pagdeposito ng calcium sa mga buto at cartilage para maiwasan ang pagbuo ng mga deposito malapit sa mga ugat o soft tissue. Ang pagtulo ng calcium sa mga kasukasuan at daluyan ng dugo pagkatapos ng sixty ay nagdudulot ng paninigas na bawasang flexibility at nerve compression. Tinutulungan ng vitamin K na maibalik ang calcium sa balangkas na nagpoprotekta sa tissue na nakabase sa collagen. Isa pa, ang folate sa asparagus ay tumutulong sa pag-aayos ng D N A at pagpapalit ng mga selula na nagre-regenerate ng mga collagen fibers. Ang mga senior na mababa sa folate ay may mas mahinang paghilom ng sugat, mas manipis na balat, at naantalang pagpapanumbalik ng kalamnan. Ang bituka ay tumatanggap ng prebiotic fiber mula sa asparagus. Ang vitamin C, zinc at magnesium na nagpapagana sa collagen ay mas mahusay na naaabsorb sa isang malusog na bituka. Dapat kainin ang asparagus buwan-buwan kung meron kayong maluwag na tuhod, masakit na balakang o nangingilig na braso kapag inaabot ang isang bagay. Hindi lang ito isang gulay. Ito ang colla, collagen regeneration stimulant na kailangan ng inyong katawan paglampas ng sixty. Numero uno, parsley. Ang parsley na mukha lamang pampalamuti o garnish ay nagpapabata ng collagen at maaaring ito ang pinakahindi napapansing restorative na gulay para sa mga senior. Maaaring makatulong ang parsley na baligtarin ang pangingilig ng kamay, panghihina ng tuhod at paglaylay ng balat. Ito ay may isa sa pinakamataas na nilalaman ng vitamin C at vitamin K kada gramo sa anumang gulay na nakakaapekto sa bilis at lakas ng pag-regenerate ng collagen.
Ang vitamin C ay ang pinakamahalagang sustansya para sa pagbuo ng collagen at ang isang dakok ng sariwang parsley ay may higit pa nito kaysa sa isang kahel. Hindi kayang bumuo ng collagen fibers ng inyong katawan kung wala ito gaano man karaming protina ang inyong kainin. Kung walang tamang panggatong para sa mga selula, mas mabilis ang pagkasira ng collagen kaysa sa pag-aayos nito pagkatapos ng edad sixty. Natuklasan sa isang pag-aaral ng nutrients noong twenty twenty-two na ang mga matatandang may mataas na konsumo ng vitamin C ay may mas malakas na litid, mas magandang mobility ng kasukasuan, at mas makapal na collagen sa balat sa mga tuhod at kamay. Ngunit hindi diyan nagtatapos ang parsley. Sagana ito sa apigenin, isang plant flavonoid na nagbabawas ng pamamaga sa mga fibroblasts na gumagawa ng collagen. Ibig sabihin, ang parsley ay hindi lang gumagawa ng collagen. Tinutulungan nito ang inyong katawan na protektahan ito pagkatapos mabuo. Ang apigenin ay mahalaga para sa mga nakatatanda na may arthritis, sakit sa ugat, o pamamaga. Pinapabagal nito ang pagkasira ng tissue at pinoprotektahan ang sa scaffolding ta ng collagen na sumusuporta sa balat kasukasuan at mga spinal neuron. Higit pa rito, pinapalakas ng parsley ang glutathione, ang malakas na antioxidant ng inyong katawan na tumutulong sa pag-detoxify at pag-aayos ng connective tissue. Tinatanggal nito ang mga lason na sumisira sa istruktura ng collagen sa balat, cartilage at ligaments. Ang chlorophyll ng parsley ay tumutulong sa mga tissue na makatanggap ng oxygen na nagpapabilis sa paggaling ng kalamnan at kasukasuan. Ang pinakamagandang bahagi, simple lang itong gamitin. Magtadtad ng isang dakok at idagdag sa mga salad, itlog, sopa, smoothie o mga inihaw na gulay. Gamitin ito ng higit pa sa pangkulay para sa araw-araw na collagen therapy. Dahil sa pagiging siksik nito sa sustansya sa maliliit na dosis, ang ilang kutsarita sa isang araw ay maaaring magdulot ng mga resulta. Ang parsley ay higit pa sa isang garnish. Kung ang inyong mga kasukasuan ay lumalagutok, ang mga daliri ay nanginginig, o ang mga binti ay parang mas matanda na, ang pinakamalakas na gulay na nagpapanumbalik ng collagen pagkatapos ng sixty ay gamot na nagbabalat kayo bilang isang herb. Conclusion. Ang pamamanhid ng kamay, panghihina ng binti, paninigas ng kasukasuan, hindi lang po ito mga senyales ng pagtanda. Ito ay mga indikasyon ng pagkaubos ng collagen at sa oras na lumitaw ang mga sintomas na yon, ang inyong katawan ay nawalan na ng thirty percent hanggang forty percent ng natural na imbakan nito ng collagen. Ngayon alam na po ninyo ang katotohanan. Iwasan ang mga mamahaling pulbos at masasakit na iniksyon. Sa simpleng pagkain ng mga tamang gulay araw-araw sa tamang paraan, matutulungan ninyo ang inyong katawan na ayusin ang sarili nito sa loob. Sinasabi ng siyensya na ang walong gulay na ito mula sa parsley at spinach hanggang sa seaweed at okra ay muling nagtatayo ng collagen, nagpoprotekta sa mga ugat, nagpapabuti sa mga kasukasuan at nagpapasigla muli sa mga binti at kamay. Isang mahalagang aral, mga lolo at lola, ang kalusugan po ay isang kayamanan na hindi matutumbasan ng pera. Hindi pa huli ang lahat para ito ay pangalagaan. Ang solusyon sa marami nating karamdaman ay madalas na hindi matatagpuan sa mamahaling botika, kundi sa ating sariling kusina, sa palengke, sa Quiapo, sa Carbon Market sa Cebu, o sa ating bakuran. Nasa ating mga kamay at sa ating kinakain ang susi sa mas masigla at malakas na pagtanda. Huwag na po nating ipagpabukas. Simulan ninyo bukas sa isa sa mga gulay na ito. Nais po naming marinig ang inyong feedback. Ano po ang sintomas na sinusubukan ninyong gamutin? Pamamanhid ba ng kamay o panghihina ng binti? Magkomento po kayo ng inyong solusyon o karanasan sa ibaba. Binabasa at sinasagot po namin ang lahat. Kung nagustuhan ninyo ito, mangyayaring mag-subscribe dahil naglalabas kami ng mga bagong video linggo-linggo upang mapanatili kayong malakas, matatag at masigla pagkatapos ng edad sixty. I-share o ibahagi nyo rin po ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya at mga kasamahan sa Senior Citizens Association. Maraming salamat po sa panonood.